Hello Taurus! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa darating na huling 3 buwan ng 2023. For money, love, career, spirit guide. Maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. First nating alamin ang energy for money and career ng ating Taurus. Okay. Isa pa. Okay. We have here the Nine of Cups. And we have here the Chariot. And we have the reverse of Eight of Wands. So, I can feel na for some of you, ano, may marireceive kayong kaperahan or it's either partner nyo to or sa pamilya nyo or mga related na tao sa inyo na may darating na kaperahan, ano, may taong mapera sa inyo, or ikaw to na nagiging selfish ka sa paghawak ng pera. Pero pagdating sa iyong mga material na bagay na pangangailangan, ayan, mabilis kang <laughs> ano, no, magbigay or mabilis kang gumastos pagdating diyan. Pero pagdating sa inyong pamilya or sa mga taong malapit sa iyo, no, para kang ano, nagiging greedy, no? Para naman sa inyong, pero sa mga may nag-aantay ng kaperahan dito, no, may mga delay pa rin mangyayari sa inyo. It's either pinag-iisipan pa to ng taong pinagkautangan nyo or taong magpapadala sa iyo na parang ano siya, no, parang nagdadalawang isip, parang mapagkakatiwalaan ba tong taong to? <laughs> Parang ganon, no? So for some of the Taurus naman sa inyong career, ano, napaka-focus nyo ngayon sa inyong trabaho and maganda naman ang inyong career, no, Taurus. So tignan naman natin sa inyong love para sa mga single, in a relationship, may ka-live-in partner and married. Oops. Okay. Para sa mga <laughs> single, ayan, bakit tinatamad pa rin kayong ano, alam mo yun, maghanap ng taong magmamahal sa inyo? Tinatamad kayong makipag-chat, tinatamad kayong mag-reply sa mga taong nanliligaw sa inyo or ikaw yung manliligaw, tinatamad ka, no?
Ayan, parang wala, kahit wala kang inspirasyon, okay lang sa'yo. Okay lang sa'yo yung ano, no, basta ikaw may pera ka or nabibili mo yung gusto mo, no? So, ayan. Para naman dito sa ating in a relationship or may mga ka-live-in partner. Para sa mga in a relationship, may ka-live-in partner, ano, I can see na talagang ano, alam mo yun, may unity kayo para maabot talaga yung mga pangarap ninyo, no? May focus talaga kayo para, ayun, may direction kayo, no, sa isa't isa na para maabot nyo yung mga pangarap nyo. Yan, nakafocus lang kayo kung ano yung mga gusto nyong marating sa buhay. Ayan, may mga realization din kayo siguro dito. May mga pinagdaanan kayo from the past na nare-realize nyo ngayon kung ano man yung mga pagkukulang at pagkakamali ninyo, no? May unity talaga, no? May peace of mind ngayon yung mga in a relationship or may mga ka-live-in partner. So, calm atmosphere lang, no? Talagang may peace ngayon sa inyong surroundings, no? Ang pagdating naman sa ating mga married couple, we have here the Seven of Pentacles, no? May mga progress na siguro may mga pinaplano kayo, yan, may progress na yan. May mga nagfo-focus din kayo sa, no, sa mga inyong kaperahan ngayon, ngayong tatlong huling buwan na to, ayan, dahil ang dami nyong pinapangarap, no, kung makikita nyo yung ating Seven of Pentacles, kung ano man yung pinagpapaguran nyo ngayon, ayan, may paparating kayong talagang napakagandang blessing sa inyong buhay dahil matagal nyo na sigurong pinagpaplanuhan to, pinapangarap, ayan, may progress na mangyayari ngayon, no, sa inyo, dahil sa inyong mga pagsisikap. So, tignan pa natin. Oops. Single. Oops. Okay. So, para sa mga single, ayan, wala talaga kayo sa focus ngayon, ano, Taurus, sa inyong ano, ayan, no, uninspired talaga kayo. Makikita nyo, diba, lack of inspiration, uninspired talaga kayo. Ayan, may mga, hindi rin kayo makapag-focus, napaka-careless nyo, no, napaka-meanness nyo, no, baka ito yung kailangan nyong baguhin, no. Baka kung gusto nyo talagang makakita ng karelasyon or makakasama, ayan, magsumikap kayo, no? Dahil minsan hindi lang antay tayo ng antay ng darating, minsan kailangan mo ring maghanap.
So, baka nga siguro tinatamad ka na, katulad ng sinabi ko kanina, tinatamad ka kahit sa chat lang, kamustahin mo lang, sabihin mo man lang ng ingat, ano, hindi mo pa magawa. So, may mga bagay ka rin sigurong tinatanong sa kanya na napaka-insensitive, no, napaka-careless yung mga words na ginagamit mo, kaya siguro until now hindi ka pa niya sinasagot. Or hindi ka rin focus sa kanya, siguro nararamdaman niyang hindi pa siya talaga yung priority mo, ano, kaya parang talagang wala, <laughs> as in wala talaga yung inyong sa mga single dito. So, we have here the Six of Swords. So, ayan nga, may mga dito para sa mga in a relationship, no, may mga ano kayo eh, may mga decision making kayo na na-stuck, mga proposal, mga hindi nyo siguro napagdesisyonan nyo dito dahil calm atmosphere, ayaw nyo ng magulong pamilya, no? Kahit may mga offers dyan na maganda, hindi nyo inaccept, ano, mga proposal na pinagdesisyonan yung mag-asawa or I mean magkarelasyon na hindi na lang tanggapin yung offers, baka makasira pa ng inyong relasyon or ng inyong pamilya, no? So, we have here the Three of Cups. So, eto nga. Okay, mag-iingat yung iba dito dahil may, for some of you, ayan, may ano tayo dito, betrayal na mangyayari para sa mga mag-asawa, no? Dahil nasobrahan kayo sa blessings, diba sinabi ko kanina na may mga plano kayo na magkakaroon ng progress, talagang may marireceive kayong napakagandang blessing, baka na overabundance na kayo, kaya ayan, may mga betrayal kayong mararanasan ngayon sa inyong karelasyon. Baka magamit nila ang inyong kaperahan sa mapunta sila, no, mayaya ng kaibigan sa mga mag-party-party, ayan, mag-iingat kayo kung <laughs> ano, wag nyo nang payagan, ano. So, medyo maging mahigpit ngayon ang ating mga married couple, ano, sa isa't isa dahil may baka magamit niyo yung inyong kaperahan sa maling bagay o maling tao. So, tignan pa natin ano pa ang kailangan ng ating Taurus. Oops. Okay, we have here, it's all about ano, no, may movement na mangyayari talaga. For most of you, ano, it's either ang trabaho nyo is malayo, nasa ibang lugar, ano, yung may iba siguro mga seaman dito, or Talagang umaalis, ano, papuntang ibang bansa. So, mag-iingat lamang kayo dahil nga may betrayal dito, may rejection, may disloyalty. Kung kayo man ang, sa inyo man mangyayari ito, i-avoid nyo na lang, no, para hindi masira ang inyong pamilya. Or kung yung iba ay may mga uuwing probinsya or uuwi sa ibang bansa, pupunta sa or mag-out of town, ano, dahil andun bibisitahin nyo yung inyong mga kamag-anak, ayan. Or kayo mismo yung pauwi dito, mag-iingat lang kayo, ano, para sa mga Taurus natin. So, all in all, maganda naman ang inyong readings, but i-avoid nyo na lang yung mga negative. Kung may negative man dyan na kailangan nyong baguhin, ano, Taurus, baguhin nyo na lang dahil nasa inyo pa rin ang inyong mga desisyon, nasa inyo pa rin ang desisyon, Taurus. So, yun lamang. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.